Ang mga ganap sa rally na mga kalokohan at katatawanan. <laughs> Panoorin natin.
So weird.
Alright.
Beautiful eyes pa eh.
Na para ba siyang si Amihan? Eh, laro, nakatulala sa ulap.
Ginagawa mo dyan ate.
Na para bang N-cup siya. Ate, hindi ko kinaya. Tingnan mo.
Parang nasa Encantadia si ate. <laughs> Akala mo main character na Encantadia. <laughs>
So weird.
Hey, y'all, come look at this.
Binili ko itong payong kanina, kaso walang libreng kotse. <laughs> Ang galing ha. Okay, next. Shit, nasan aking salapi? Di ba kanta yan?
Shit, nasan aking salamin?
Sunod, sunod. forty cars? Kapatid ko nga, tatlo lang brief. <laughs> Ba't mga ganyan? Jinggoy Estrada. Body pics. <laughs> Binasa ko lang po mga kaibigan ha. <laughs> Ilan lamang yan mga kaibigan sa mga pinakita nilang ano, placards nila. <laughs>
Hindi, wow.
Ano boss? Ano boss?
Ibaba ang presyo ng fishball! Ibaba ang presyo ng kikiam, fishball, tokneneng, kwek-kwek, calamares!
Grabe. Aray! Aray ko! <laughs> Fishball kikiam kwek-kwek na nga lang pinaglalaban mo, tol. Nahuli ka pa. Aray ko. <laughs>
Emotional damage!
Gwaping naman durukot. <laughs> Pinekto sa ano. <laughs> O, hindi ako yan ha. Ha? Medyo kahawig lang natin pero mas pogi naman ako dyan.
Yung mukha mo, pupulbusin ko.
<laughs> Ayan! Ganyan sana, no? Ah, di ba? <laughs> Grabe sila tita, nag-zumba na sa rally. <laughs> Mas okay na yan mga kaibigan kaysa riot, di ba? Kaya
Lahat matatag sa akin, libre tumingin. Anong masama?
ay, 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 ay! Tol, lantaran na yan. <laughs> Nagpapalobo ka dyan sa Gedli, ah. Alam pakialam sa rally. <laughs> Ba't ganun yung hinto ni Bossing? <laughs> Parang nakita niya, ang dami pala. <laughs> Biglang huminto eh. <laughs> Patawad po! <laughs> Approve naman kay father, di ba? <laughs> Hindi alam ni kuya katabi niya pala pare. <laughs>
Mukhang nakachamba ka.
Eto, eto yung sinasabi ko. Wala namang kinalaman yung stoplight sa rally, di ba? Yung pinagsisiran yung stoplight na yan, eh galing din sa bulsa natin, di ba? So weird, man.
Daddy, chill.
Ikulong si Arjo! Ibalik ang AlDub! Ikulong si Arjo!
<laughs> Pwede, pwede, pwede. Ibalik talaga ang AlDub. Mas sweet pa sila eh. <laughs>
Gago!
Saan mo naman nakuha yan, Totoy? Hindi ka prepared pero may nakita kang no parking. <laughs>
ten thousand!
Dapat merong pananagutan!
Sigaw, sigaw, sigaw!
Dapat merong managot! Hindi pwede imbestigahan lang!
Ang hirap nyo namang kasama. <laughs> Introvert na nga lang yung nagsasalita, eh, ayaw nyo pag sumabay. <laughs> Buti pa siya may pinaglalaban eh.
Sana all.
<laughs> Laro. Oh, oh, layo na. Mukhang pupunta ka na sa Buendia. <laughs> Ginawang P G T yung rally.
Ang galing! Ang galing!
Ito yung tinutukoy ko, men eh. Imbis na mga yung gobyernong ano, yung mga kurakot, yung mga pulis ang pinagdiskitahan nila, mga kaibigan. Eh, ginagawa lang naman nila yung trabaho nila, men. Sana yung mga kababayan nating Pilipino, eh, malawak yung paunawa, malawak yung pag-iisip nila, di ba? Kasi katulad natin, na- nanakawan din sila.
Nakabalik na naman, oh.
Ayun na. <laughs> Busog si Darna. <laughs> Si Darna busog ah. Mukhang kakatapos lang kumain ah. <laughs>
Alam mo ah.
Ayan na. Nagsilabasan ng mga pambato ng ano. <laughs> Plastic Man tsaka Avatar. <laughs> Nagsisilabasan na yung mga superhero. <laughs>
Showtime.
O, isa pa to. Si Batman lumabas na. O, ayan si Batman, imbis na natutulog niyan sa tanghali, napalabas nyo pa sa rally. <laughs> Love trip.
Kupal ka kasi. Baka kupal ka.
Puta si Su... Si, uh, sino ka ba, tol? Si Batman o si Superman? Batman. Batman?
But,
Puta. Sa sobrang korap, lumabas na yung mga superhero.
<laughs> ano yan? Mix and match. <laughs>
Stupid.
Ayan. Ayan na. Si Peter Parker na. Ayan na. <laughs> Ayan na. Sa sobrang kurap nyo, naubusan na ng sapot. <laughs>
Sorry, sorry.
Ayan. Sad ako. Pa-Japan-Japan lang yung yung kurap dyan. <laughs> Uy! May nakalagay pa dun ha. Tignan nyo yung mga pangmadaling araw, lumalabas na sa tanghali. <laughs> Alas tres ka pa ng madaling araw, dapat lalabas eh. <laughs> Hmm, ano yan? Ay, yung ano, engineer. <laughs> Pinagsasampal ng malaking tsinelas. <laughs>
Buti nga sa'yo.
Oh. <laughs> Pati yung mga galing sa Konoha, pinalabas nyo na rin. <laughs> Nagsama-sama na mga superhero, anime character. Pag may gera kaya, lalabas sila.
Gago!
Ayan na. Si Straw Hat Luffy na. Lumabas na rin. Palagi ko tol nakikita tong flag nila, Straw Hat Luffy. Ano? Kasi ano bang meaning ng flag nila? Okay, sabi dito sa gulo-gulo natin, the Straw Hat Pirates flag, iconic in anime as a symbol of Monkey D. Luffy's fight for freedom. Na ano bang mensahe no? Na isang rebel, uh, rebellion against corruption? At naging simbolo na yan mga kaibigan sa pagprotesta laban sa corruption. Hindi lang dito sa Pilipinas, meron din dun sa Indonesia at Nepal at ewan ko lang kung may gagaya pa.
Ha?
Ayan na. Kailangan talagang ikulong yan. <laughs> Ang dami mong gagayahin si Dis Dismaya pa. <laughs> Dismaya.
Sotto. Kuya, tanong ko lang bakit Sotto? Sotto.
Po kami, pinaglalaban po namin yung pinaglalaban nyo para pares lang po tayo na pinaglalaban dito.
Ah, ano ibig sabihin ng Sotto?
Ano, sige.
Ano?
Ano meaning ng Sotto?
<laughs>
Hindi ko alam. Okay.
Nalimutan ko eh.
Ano ba yan? Sasama-sama ka dyan tapos di mo pa alam yung pinaglalaban mo. <laughs>
Sorry, sorry.
Ay, ito yung ano.
Kuya, ano ginawa mo? Wala, wala akong ginagawa, ma'am. Nag-aayos ako ng tsinelas ko, inuli nila ako.
Siguro napadaan sa kanya yung ano, yung mga nambato, tapos siya yung ano na napagdiskitan ng pulis. Sana ma-review tong video na to ano sa mga pulis para naman kawawa naman, hindi naman nag-aayos lang ng tsinelas eh. Nadampot ka pa.
Aray ko.
Ba, mga geng-geng ah. <laughs> Ayan. Lakas nyo ha. Ha? Lakas nyong manunog ha. Kapag rally, rally lang. Walang riot. Ano ba?
Pero bakit kasalanan ko? Parang kasalanan ko.
Pagtanong mo gago di ako takot. Kahit kanino nakatali sa mukha walang gusot. Talaga. Kung galit ka sa akin, pakyo malugod.
Yabang ah.
Plastic mga susupot supot.
Tapos pag uwi, maano ulam. <laughs>
Tarantado pala to eh.
Abante, babae! Palaban, militante! Palaban, militante! Abante!
Ito yung ano, ito yung nag-viral din si ate. Kasi yung underarm niya eh mabuhok. And masyado siyang binash kasi hindi akma sa isang babae daw. Pero para sa akin, okay lang naman. As long as komportable yung si ate sa sa kanyang katawan. Wala kang paki dyan. Katawan niya yan, di ba? Kaya wag, wag dapat tayo maging body shaming.
Bayan, Hagonoy, bangon! Ipaglaban natin karapatan natin, Hagonoy Yelo!
Ha?
Hoy! Bangon tayo lahat! Ipaglaban ang karapat dapat natin, Hagonoy Yelo!
Ha?
Ano? Ako lang mag-isa magsasalita?
<laughs>
Okay na, okay na, okay na, okay na. Kalma.
Tignan nyo, pati yung nanay ng zombie pinalabas niya. <laughs> Hindi na maintindihan yung sinasabi. <laughs>
Baliw.
Ito mga kabataan ito narito. Kayo ba yung kasama sa mga nagpoprotesta? Okay. So yan, sila yung mga kasama sa mga nagpa... Hoy! Ito yung mga kabataan ito.
<laughs> Sila din natin ng bato eh. <laughs>
Rally na to.
Ang nag-udyok sa akin rito kasi pataas na ng pataas ng tax ng alak tapos malalaman mo lang, ninanakaw lang pala nila. Di ba grabe? Ako halos mamatay na akong kakainom tapos malalaman ko nasa bulsa na pala ng mga magnanakaw.
Tama siya.
Tama nga naman siya. Nagkanda sakit-sakit ka na kakainom. Tapos yung binabayaran niyang tax sa alak, eh napupunta lang dun sa mga nepo babies. Ganon. <laughs>
Ang sarap ubuhin.
Ah, Stana! B F ng Stana! Hindi ka iiwan ng B F mong Stana! <laughs>
Sana all, eh?
Sa sobrang kurap nyo, bumaba na si Lord.
<laughs> Sa sobrang makasalanan, ano, bumaba na. <laughs>
Hoy!
Batang-bata pa to. Oh.
Manawagan ka.
Oh. Ano masasabi mo ngayon?
Nawawala.
Ilan, ilan taon ka na?
Ah, nawawala.
Ah, nawawala. Ah, akala ko.
Nawawala kasi. <laughs> Pero siya yung isang nambato, di ba? Ano yung nakirayot ka pagkatapos nun nawawala ka na. <laughs>
Ang galing! Ang galing!
Eto. Alam nyo, kawawa yung mga kapulisan natin. Ito yung nakakaiyak sa ating mga kapulisan natin.
Kung ang ating gobyerno ang uso nga balita subong nga mga D P W H kakaubos ang budget sa aton yung mga banwa ang kwarta ang kaban ng bayan o pwede man nato lang ang utong tadi ka mga kaibigan muligan di nang aton balatyagon bayang Bagilyo. Okay, okay, alam ng puso.
Okay. <laughs> Okay, dokie. <laughs> Pati Ilonggo galit na. <laughs> Ganun pala magalit ang isang Ilonggo.
Sana all pogi yan.
At yan, natapos rin ang mga kalokohan na naganap sa rally dito sa Pilipinas. Sana nag-enjoy tayong lahat. <laughs> Ito nga pala ang mga team Sana All natin. Shoutout sa inyong lahat.
Mamamatay at akong single. Wala nang akong pera nang hiya. Talo pa ako sa mukha. Nakaka-bad trip talaga.
Spartans! What is your profession?